Alleluia. Alleluia.
Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo akong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Hesus sa kanyang mga alagad, "Ang umiibig sa akin ay tutupad ng aking salita. Iibigin siya ng Ama at kami sa, sa kanya at mananahan sa kanya. Ang hindi umiibig sa akin ay hindi tumutupad sa aking mga salita. Hindi akin ang salitang narinig ninyo, kung hindi sa Amang nagsugo sa akin. Sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito samantalang kasama pa ninyo ako. Ngunit ang patnubay, ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa pangalan ko, ang siyang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala ng lahat sa inyo. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng ibinibigay ng sanlibutan. Huwag kayong mabalisa, huwag kayong matakot. Sinabi ko na sa inyo, ako'y aalis, ngunit babalik ako. Kung iniibig ninyo ako, ikagagalak ninyo ang pagpunta ko sa Ama, sapagkat dakila ang Ama kaysa sa akin. Sinasabi ko na ito sa inyo bago pa mangyari upang kung mangyari na, kayo'y manalig sa akin. Ang mabuting balita ng kaligtasan. Payapa ka ba ngayon? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ika-anim na linggo at huling linggo sa panahon ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Sa susunod na linggo ay ipagdiriwang na natin ang pag-akyat ni Hesus sa kalangitan o ang tinatawag nating Ascension.
Batid niya na kailangan na niyang pansamantalang iwanan ang mga alagad niya. Kung kaya sa ating Ebanghelyo ay nagbigay na siya ng mga, ng mga masabi nating huling habilin sa kanila. Kasama rito ang pakikinig at pagsunod sa kanyang mga utos. Sa kanyang paglisan, isa sa mga iniwan niya ay ang kapayapaan. Hindi lang ito basta kapayapaan. Hindi ito yung kapayapaan na nanggagaling sa mundo. Ito ay kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoong Hesus. Ang tanong nandyan ay paano nga ba tayo makasisiguro o makakasigurado na ang kapayapaang ito ay tunay na nanggagaling sa Kanya? Ang kapayapaang hatid niya ay nagbibigay sa atin ng kasiguraduhan na kahit kailan ay hindi magwawagi ang kasamaan sa kapangyarihan ng Diyos. Gaano man kabigat o gaano man kahirap ang ating mga pagsubok na dinaranas natin, sa bandang huli, ang kapangyarihan pa rin ng Diyos ang magwawagi. Kahit gaano man kabigat ang ating pinagdaraanan, ang biyaya ng kapayapaan ng ating Panginoong Hesus ang siyang tutulong upang malagpasan natin ang mga ito. Isa pang bagay tungkol sa kapayapaang hatid ng Panginoon ay ang pagiging kontento sa lahat ng bagay. Marami tayong mga hangad na mga bagay sa buhay, mga material na bagay, karangyaan sa iba, at marami pa. Pero, nararanasan ba natin na tila hindi pa sapat ang lahat ng meron tayo? Na para bang parati tayong may hinahanap pa? Kapag tayo ay nasa kapayapaan ng Diyos, ang lahat ay magiging sapat. Ang kapayapaang ito ang siyang magpupuno sa lahat ng mga pagkukulang na ating nararamdaman. Ito ang maghahatid sa atin sa tunay na pagiging kontento sa buhay. Huling bagay na maibibigay sa atin ng kapayapaan ni Jesus ay ang pagiging tapat sa misyon na ibinigay sa atin. Patuloy na ginagawa natin ang mga hinahangad sa atin ng Diyos. Hindi natin kailangan na maging lingkod ng simbahan para, para magawa yon. Sapat na tayo ay maging tapat sa ating pananampalataya. Gawin natin ang ating mga tungkulin sa pananampalataya, katulad ng pagdalo sa mga lingguhang misa, pagtulong sa mga ngailang-, ng mga nangangailangan na lumalapit sa atin.
Harinawa, sa ating pagpapatuloy sa paglalakbay sa ating buhay pananampalataya, hingin natin ang biyaya ng kapayapaan na nagmumula sa ating Panginoong Hesukristo upang mabigyan tayo ng lakas upang patuloy nating malagpasan ang mga pagsubok sa buhay. Maranasan natin ang kapanatagan ng kalooban sa kanyang piling habang ating patuloy na ginagawa ang ating misyon na maging tapat sa ating pananampalataya. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin. Panginoon, biyayaan mo po kami ng iyong kapayapaan upang patuloy naming mapaglabanan ang mga pagsubok araw-araw. Batid namin na kapag kami ay nasa inyong piling, ang lahat ay magiging sapat na. Ikaw ang magpupuno sa anumang kakulangan na amin pong nararanasan. Amen.